Lo! La! Walang iiyak!
Ah, lalo ako ay talaga namang hindi ako umiyak ah.
Hindi naman ako umiiyak ah.
Sige ho, Nay. Sasabihin namin kay tatay. Lika na.
Boss, bakit?
Gracia, kailangan maging akin siya. Tayo at sa gusto niya. Sawan-sawa na ako sa mga kapritsong hinihingi niya. Hoy kayo, hintayin niyo ako sa hideout, ha?
Yes, boss.
Kunin niyo mga kasama niyo.
Mga apo, siguro mas maganda kung dito na muna kayo tumira sa amin, ano?
Oo nga. Dito na kayo tumira para maligaya tayo. Ano? Ayaw niyo?
Kasi po mukhang kulungan to eh.
Gusto namin doon sa dati naming bahay. Sama-sama kami ni Itay at Inay. Sige na naman, Inay. Umuwi ka na. Kawawa naman si Itay.
Oo nga naman po, Inay. Para masaya po tayong lahat.
Oh, walang iiyak.
Wala namang umiiyak ah.
Grace, siguro dapat umuwi ka na.
Okay, uuwi ako pero kailangan mo nang humingi ng tawad si Alice sa ginawa niya panlalait sa pamilya natin.
Anak, alam mo na pag-isip-isip namin, eh, talagang hindi naman kami nilalait. Nagsasabi lamang siya ng katotohanan.
Oo nga. Hindi nga namin kinahiya yun eh. Pinagmamalaki pa nga namin eh.
Gusto ko pa rin humingi ng tawad sa akin ng tatay niyo. Yun lang naman hinihingi ko eh. Tapos uwi na ako.
Nay,
Ano yun?
walang iiyak.
Hindi naman ako umiiyak ah.
Lo! La! Walang iiyak!
Ah, lalo ako ay talaga namang hindi ako umiyak ah.
Hindi naman ako umiiyak ah.
Sige ho, Nay. Sasabihin namin kay tatay. Lika na. Tito, walang iiyak.
Wala namang umiyak eh. Hindi naman kami umiiyak eh.
Oh, Valentino! Napasyal ka! Tuloy, tuloy, halika.
Hindi, dito na lang.
Eh, may sadya ka ba?
Kasi may naisip akong isang negosyo na maaaring ikaw mag-manage. Kung ikaw magmamanage, eh, tsak na magiging malaki sahod mo.
Talaga?
Oo. Kung gusto mo, sumama ka na sa akin ngayon para makita mo yung negosyo yung sinasabi ko sa'yo.
Oh, sige, sige. Um, Nay! Tay! Sasama lang ako kay Valentino!
Oh, Grace! Hoy, Valentino! Ikaw lang bahala sa anak ko, ha?
Eh, oo.
O, sige mga anak, mag-iingat kayo ha.
Oh, ayun na.
Sige. <laughs>
Mama! Mama! Sasakay kami!
Saan kayo?
Sundan niyo yung kotseng yun, oh!
Bakit?
Ah, basta! Sundan niyo yung kotseng yon. Tapos!
<laughs> Para kasi ako makapag-utos ha. Hindi pwede. Mabilis yung kotse yun. Hindi ako abot doon.
Babayaran naman po namin kayo ng malaki.
Malaki? O sige, sakay, sakay.
Parol, punta mo muna si Zelda. Baka umiiyak na yun eh. Kami na lang ang susunod.
Oo, sige.
Dali!
Dali kayo, ah.
Oo!